Hello. Um, this is really not my uh, usual video na ginagawa. Time check lang, it is five oh two ngayong uh, December seven, um, twenty twenty-five. And this is going to be my um, year-end video. And I just want to take a couple of minutes from your time, guys. So, una't sapul, napakahirap talaga, no? Napakahirap na naging struggles ko for this past twenty twenty-five. Not just sa streaming, but um, also for my past career, career which is na-scam lang ako. Well, um, it already happened. So, ayun, tinanggap ko na lang siya. But as for the streaming career that I tried to build, it's really full of challenges, no? Um, una, nasiraan ako ng P C. Um, I thought that was already the end of it, but luckily I do have this one person na even though na stranger lang siya by that time, grabe, um, tinulungan niya ako na tumayo kung, um, ano yung nangyari sa akin. And, uh, I thought that was already the end. No, I'm willing to give up already. Even though that I do have the willingness na ilaban ko yung career ko, but sometimes you just need to realize na, ayun, um, it's already done. That's it. Di ba? Luckily, um, I met this person. No? Parang ilang araw pa lang kaming magkakilala. And ayun, tinulungan niya akong tumayo. Maraming salamat nga pala kay Boss Rojas. Um, second thing, I was banned. Um, for the past account that I did have, it was named Kirks. Before you met Kuya Olkabs, there was Kirks. That was my really first account. Ang dami kong naging, um, challenges doon. Ang dami kong naging, um, achievements. I did become top one on that account. And, um, also, I did even have the, uh, had the three days challenge there sa account na yun. So, yun ang isa sa pinakamahabang stream sa TikTok, no? Ah, na solo. Na nakamit ko sa account na yun. But yeah, I was banned. There was way back Grow a Garden. Ilang beses tayo na-report as fraud and scam and whatnot. But yeah, we accepted it. Luckily enough, no, nung kailangan kong bumawi, kailangan kong magbago, or, um, sige, kailangan kong gumawa ng bagong ako. It might be a real struggle to accept, but yeah, um, this is me, Kuya Olkabs. Tanggap ko na, totally. And this is the new person or the persona, no, na nakilala nyo sa harap sa camera. And ay, nakakasaya siya, nakakasaya siya. Malayo na ako, pero malayo pa ako. I do also have emotional stress na nangyayari sa akin. Sorry if I keep looking at this side kasi nandito yung monitor ko. So, um, emotional stress, grabe. I've been doubting myself again and again. Kasi kung alam nyo lang, um, napakahirap mag-post, napakahirap i-keep up lahat. Um, doubts kung kaya ko bang i-sustain tong ginagawa ko. Kaya ko bang panindigan to? Um, knowing that there's a lot of people that is expecting me to do something, that is expecting me to become a better streamer. But, uh, and not just to be a streamer, but also to become a better person. If I can make a living out of it. Ang dami, ang dami talaga. And kung kaya ko ba na abutin yung mga goals ko, kaya ko bang higitan, no? Kaya ko bang higitan or kaya ko bang um, ma-keep up yung expectation sa akin ng mga tao? I've been really working hard on it, but syempre, ayun nga, umabot din ako sa mga punto na napapatanong din ako sa sarili ko kung tama pa ba yung uh, ginagawa ko. Um, at some point, no, I was really depressed. Hindi ko maintindihan kung ano yung nafe-feel ko. But yeah, um, we did try to get over through it, and I think I'm getting better din, no? Um, I'm getting better din. Also, ayun, um, still, nil- nilalaban ko pa rin. Sometimes I think of giving up already, but syempre, knowing that I give smiles to a lot of people, yun talaga yung nasa puso ko. I believe in the word na smiles are free. Libre pong ngumiti. And uh, that's why, yeah, um, I'm trying to be better every day. Not just as a streamer, not just Kuya Olkabs, not just Peter, but um, also to um, the me that you guys know kung sino ako, no? Um, grabe no. Na grabe yung pinagdaanan natin. Grabe talaga, sobra-sobra. Pero, ayun nga, I don't also want to take a lot of your time. So, unat sa poll, ayan. The really main purpose of this video as a year-end video is para magpasalamat, no? Para magpasalamat sa mga tao na tumulong sa akin. Tumulong sa akin all throughout this career. Um, first of all, ayan, um, alam mo na kung sino ka, best friend, Boss Rojas. Maraming salamat sa'yo. Um, Everything that I have right now, the mental support that you've given me, um, lahat talaga. Nung mga panahon na malapit na akong mag-flop sa streaming, you're there para suportahan ako. Um, this is an unexpected friendship that I did have, pero I'll treasure it. Iti-treasure ko talaga yan up until the end, no, of my time. Grabe, napaka, napaka unexpected. But the most unexpected thing that happened to me na napakasaya ko din, no. To my manager na <laughs> ngayon, hin- hindi na, pero huwag kang mag-alala soon pag sumikat ako, ikaw pa rin yung kukunin ko, syempre. Kaya lovely, that gave me second chance. Na-stress din siya sa akin. Kasi syempre there were times na yung nababan ako or uh, nare-restrict ako, no. <laughs> um, na- nauurat na siya. Pero still, no, uh, she tried to make ways for me to be still the uh, person, no, na nakikita nyo sa harap ng camera. Maraming, maraming, maraming salamat sa'yo. Kung hindi mo ako binigyan ng account, kung hindi ka nag-effort sa mga panahon na yon, then um, wala kayong Kuya Olkabs na makikita din ngayon. Um, hindi ko magagawa yung bagay na mahal na mahal ko. Siyempre si jowa ko, even though na, ayun, paminsan-minsan talaga, um, eto kasi yan. I can say that streaming is not my passion anymore, but it is my lifestyle. And it's been taking a toll on our relationship. Siyempre, oras ko, dapat na ibebe time, diba, naka-stream ako. Or instead na samahan ko siya, um, ginagawa ko, nag-e-edit ako, nagpe-prepare ako ng contents. But, well, she's there supporting me all throughout the way, no? Kaya, maraming maraming salamat sa'yo. Mahal na mahal kita, alam mo yan. And any of this won't be possible kung hindi mo din ako sinuportahan. To my parents na napakalaki ng tiwala sa akin, even though that the career that I'm always trying to take is something really peculiar, ayan, um, it, this is really not a normal thing to take care on, no? Napaka, napakahirap niya talaga. Um, maraming maraming salamat sa inyo. Next sa mga M V P ko pala, eto yung mga tao na bumuo ng streaming career ko. First things first, sa mga first ko, no? Um, first na tropang mga nakilala ko dito sa TikTok, sila Dwayne. Um, mga M V P ko, si, ayun nga, sila Dwayne, si Alora, si Gab, na first subscriber ko, si Awok, nandyan din syempre, si Melcor, uh, we still have Miss Melody, um, si Ate Ann, Ang dami, ang dami, ang dami. Meron pa tayong mga tao talaga na hindi tayo iniwan kahit saan tayo lumipat or uh, kahit saan ako mapunta, she's there supporting me. Big big shoutout nga pala sa'yo, Aresi. Ah, tang ina men. Grabe, grabe ka mag-support. Napangilabot, no? Pero, um, hoping magkikita-kita pa tayo soon. Isipin mo, ikaw yung isa sa mga naging saksi uh, since ten viewers pa ako. Up until now, I'm still here at your front doing uh, great things, no? Kay Alora na nagpa-top one sa akin, maraming salamat. Um, actually, dahil sa kanya nakabili tayo ng gaming chair. Kaya, ayun, isa siya sa mga naging good memories ko sa streaming. Um, <laughs> yung mga kalbo moments natin. Um, kila Otits Ken sa Otits Mafia. Um, I want to thank you guys, no, for everything. To my friends, um, from the uh, caster community, Kay Sanji, Boss Tope, Sedge, yung partner ko. Um, to Hitsuzen, maraming maraming salamat din sa inyo kasi even though na, ayun, wala na ako sa casting ngayon, still sinusuportahan nyo pa rin ako. To the new people that I met, uh, sa mga bago kong kakilala at sa mga bago kong kasama right now sa Kuya Olkabs ko na account. Ang dami nyo, sila Bawiwi, sila Angelo, uh, sila Shura, Seri, ayan, um, Miles, sila Azure, Jinbo, Wax, uh, Bread, at um, uh, sa lahat ng mga tao na nasa Discord ko na nakatambay, sila Andrea, um, sila Boss Rojas, no, na kung natitilted na ako nga pala, di natin kakalimutan din, ay isa to sa mga nag-hold ng record ng Discord natin, si Minji. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, no, um, hindi mabubuo, hindi talaga mabubuo, no. Uh, walang mangyayari na maganda. Nga pala din, ayun, uh, big big shoutouts to uh, Nova Kite, even though na inaasar ko siya palagi, pero mahal na mahal na mahal na mahal na mahal ko yung tao na yan. Uh, last but not the least, sa lahat ng mga naging admin ko for the past few years, ano, past year, I mean, um, kila Juno, uh, Seri, Ate Ren, uh, sino pa ba yung mga naging admin natin? Um, wait lang, iniisip ko eh. Sila Bawiwi, uh, right now sa reason ko, sa lahat ng ano, sa mga tumutulong talaga sa akin na magbantay ng stream, maraming maraming salamat sa iyo. And special mention nga pala kay Benwin, no. Napakalaki ng effort na ginagawa ni Benwin. I know na uh, as of now, ayun, wala talaga akong mabibigay. Pero, ayun, soon enough, may mangyayari at may mangyayari talaga. Kung wala ka, Um, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko, no. Totally empty, empty. Wala akong, wala akong kayang gawin kung siguro wala ka. And that's why malaki yung pasasalamat ko sa'yo. Sa mga ka-M L ko, ayan, sa mga ka-M L ko, sila Kaisen, Abyss, uh, X-Chan, ayan, uh, maraming salamat. Si Benwin, ka-M L din natin yan. Um, sila Nobita, ayan, um, maraming maraming salamat. Especially sa, ano, sa mga panahon din na ini-spend nyo. Even though na, syempre, paminsan-minsan, ayan, meron talaga kayong mga ginagawa. Pero, you guys are still ano, trying to make time. To Dylan as well na gumawa ng Discord natin. Maraming, maraming salamat sa'yo. Sa mga B N S buddies natin dyan na nakabantay kila Alex, Don, ayan, sila Shura ulit. Um, uh, hoping that the year would get better, no? Sa twenty twenty-six nyo. Kila Big Bro, at to everybody, you know, that has been supporting us all throughout the years. Maraming salamat sa inyo. I think that is it para sa video na to. Um, paano ba yan? Hoping that this is going to be a better twenty twenty-five. Check nga, ay, twenty twenty-six rather. Check lang pala natin right now. We already have sixty-nine. Ayun, no, favorite number ko. sixty-nine point six K followers. At sana pag dumating yung next year, nasa one million na tayo. So tatandaan natin yung number na yan. Ayan. Sana, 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 sana mag-improve pa tayo. Sana ay maging better pa tayo. Not just as a, as a person, as a streamer, but um, for the entirety, no, ni Kuya Olkabs. So, I think that is it. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod natin na pagkikita. This is Kuya Olkabs signing out. Peace Power. Kita-kita sa susunod na live stream and sa susunod natin na adventure. Bye-bye.